What's up guys? This is Paul and you are watching TechBuffPh. So today we have the new iPad Air. Okay, so ano nga ba yung mga kasama niya sa box? Well, meron siyang isang twenty watts U S B C power adapter. Meron siyang U S B C charge cable, one meter. Siyempre, di mawawala ang manual. Yung stickers, Apple stickers. Ang manual natin, andito. Yung pin. Pinaka-importante, pin. Lalo na kung yung iPad Air nyo ay Wi-Fi plus cellular. So, kailangan nitong pin. Ito lahat, nandito sa box. So, buksan na. Buksan na natin to. Nice. Ayan siya. At ayan siya. Yan. Nice. Magaan siya. Good. Okay yung weight. Aluminum yung frame. Just nice. Sexy. So, meron siyang apat na speakers. Yan. Okay. So, yung binili ko accessory, mamaya ko na bubuksan. Uh, papakita ko sa inyo kung ano yun. Malalaman nyo yun in a while. Pero bago yun, bigyan ko muna kayo ng overview nito. Mabilis lang. Sa harap, selfie camera. Tsaka yung buong screen ng iPad.
SIM tray, magnetic connector, volume button. Fingerprint sensor, speaker, tsaka isa pang speaker. Dalawa yung speaker niya sa taas. Sa ilalim, speaker, isa pang speaker ulit, tsaka U S B Type-C charging port na nandito rin. So, four yung speakers niya. Main camera, mic, smart connector, Apple logo. Okay, di ba sabi ko kanina, bumili ako ng accessory. So, eto na yung accessory na nabili ko. Yan! Magic Keyboard! Okay? So, ito, buksan na natin. Pero bago yon, tabi muna natin ito nakakalat. Game! Buksan na natin! Oops, baliktad. Yon! Yan! Yan! Yan ang Magic Keyboard. Okay. So, ibang kasama niya yung mga manuals. Same lang doon sa iPad Air. Kasama din sa mga manuals. So nga pala, itong Magic Keyboard, separate itong binibili. Hindi ito kasama ng iPad Air. Pagka bumili ka iPad Air, separate siya. So, panibagong bayad ulit yun. So, yan. Baliktad. Okay. Pwede natin ilagay dito yung iPad Air natin. Susok lang natin dyan. Tsaka dyan. Ayan! Woo!
Siya. Ba? Para na kayo may laptop. <laughs> Bakit nga ba ako bumili nitong iPad Air? Una, syempre, pang trabaho. Diba? Pangalawa, syempre, pang Netflix. Pangatlo, syempre, pang Call of Duty. So, wala pang Call of Duty, pero lalagyan ko tong Call of Duty. Apat, sobrang handy niya. May, para kang may, may dalang laptop pag meron ka nito. Pwede kang magtrabaho dito, pwede kang maglaro, pwede kang manood. Ayos ba? Panglima, mahilig ako magbasa. So, may mga e-books ako. So, marami akong e-books sa laptop. So, pwede ko na siya ilagay dito. Pwede ko na rin dalhin kung saan saan yung libro ko. And lastly, ang edit ng videos. Pwede kayo mag-edit ng videos dito. Pwede rin kayo mag-take ng four K video dito. Ayos ba? So, ang available na color nitong iPad Air ay silver, space gray, rose gold, green, and sky blue. So, marami siyang pag-, marami siyang kulay na pagpipilian. Meron ka pang one year free Apple T V. Higit sa lahat, Apple is reducing carbon footprint. So, one hundred percent um, recyclable yung ginagamit ni Apple. And at the same time, uh, one hundred percent renewable energy. Saan ka pa? Siguro nagtataka kayo kung magkano tong iPad Air. May resibo tayo. Ayan siya. Kulay ng iPad Air is space gray na two hundred fifty-six gigabytes, uh, Wi-Fi plus cellular, ten point nine inches, syempre. Nasa forty-nine thousand three hundred ninety and fifty cents. Okay, so final thoughts dito sa iPad Air. So, kung gusto nyo ng portable, okay to. Pwede kayong bumili nito or bumili kayo nito. Pero kung gusto nyo naman ng something na mapapakinabangan nyo long term and at the same time, uh, marami siyang pwedeng gawin at hindi siya limited lang sa mga apps ni Apple, well, I will strongly suggest na mag-laptop na lang kayo.
Kasi mas marami kayong pwedeng gawin sa laptop and at the same time, yung presyo niya, halos, alam mo yun, makakabili ka na ng magandang klaseng laptop or even a desktop. So yun lang. Nakadepende pa rin sa inyo kung gusto nyo talagang bumili na ito. So kayo guys, ano bang tingin nyo dito sa iPad Air? Please comment your answer, uh, below and let me know what you think. So this has been fun. Once again, this is Paul. See you on the next one. Peace.